Hello mga ka-D M, welcome back ulit sa aking vlog. For today's video nga po pala mga ka-D M, heto nga po pala mga kaganapan ko for today's video. Alam mga alas sais trenta na rin nga po pala ako nagising nitong umaga, kaya heto nga po pala pagkagising ko nga ay lumabas na rin nga po pala ako ng bahay. Magsampay nga pala nito ang kumot ko na nilaban ko nga kahapon. Dahil sa kalakasan nga pala ng ulan, kaya heto nga po pala yung aking kumot ay hindi nga natuyo kahapon. Syempre pagkatapos ko nga po pala sinampay yung kumot, heto naman nga po pala ay naghilamos na rin nga ako kaagad. Siyempre after ko naman nga po pala maghilamos, heto nga po pala dumiretso na rin nga po pala ako sa loob ng bahay para magpunas nga ng towel sa aking mukha. Siyempre inayos-ayos ko na lang nga po pala dito ang aking buhok kasi maya-maya pa nga pala ako maliligo. Ang sunod ko na rin nga po palang ginawa ay magpaapoy. At magluluto nga pala ako ngayon ng sinangag kasi meron pa nga palang kaning natira. Kaya heto nga po pala ay nagpainit na rin nga po pala ako dito ng mantika kasi medyo marami nga pala ito yung sinangag na ilulutuin ko nga ngayon. Nung mainit na rin nga po pala yung mantika, heto nga po pala ang sibuyas at bawang inilagay ko na rin nga pala dito para maigisa ko na rin nga. At nung okay na rin nga po pala, inilagay ko na rin nga yung kanin dito. Nung nalagay ko na rin nga po pala lahat, heto nga po pala ay hinalo-halo ko na rin nga po pala para mas madali ngang maluto. Siyempre mga ka-D M, habang nagluluto nga pala ako ng sinangag, heto nga po pala yung aking ginawa ay maghugas nga pala ako ng mga plato kasi medyo marami na rin nga po pala yung hugasin ko. Habang naghugas nga pala ako ng mga plato dito nga pala mga ka-D M, ay naantay ko na lang nga pala dito na maluto nga yung aking nilutong sinangag. Ang tawag nga pala sa amin sinangag ay kalo-kalo. Fast forward mga ka-D M, pagkatapos ko nga maghugas ng plato ay lumabas na rin nga ako ng bahay at heto nga nakita ko ay buti na nga lang ngayong araw ay medyo mainit na. Kaya yung aking mga nilaban kahapon ay ngayon nga ay mailabas ko na rin nga lahat. Heto naman yung aking kapatid nga mga ka-D M ay naglaban na rin nga po pala ng kanyang uniform kasi ngayong araw ay okay na rin nga at mainit na yung panahon. Heto nga pala ang iyong ka-D M for today's video ay magwawalis na rin nga pala dito sa bakuran ng bahay. Dahil marami na rin nga po pala mga dahon nakatambak dito kaya ay naglinis na nga lang nga pala ako dito kasi wala naman akong ginagawa dito sa bahay. Anyways guys, for the go pa rin dito ang inyong ka-D M kahit medyo mabasa pa nga itong mga dahon. Para lang malinis nga ang palibot ng bahay para iwas dengue. Ngayong panahon nga ay panay ulan na rin nga po pala kaya panatilihin nating malinis ang ating paligid ng bahay. Dito nga pala mga ka-D M, pagkatapos nga pala pagwawalis ay hayaan ko lang nga pala dito muna kasi medyo mabasa pa nga ang mga dahon. Nakikita nyo naman dito for today's video ang inyong ka-D M nga po pala ay grabe ang pawis sa mukha. Pero okay lang yan para mabawas-bawasan na rin ang fat sa ating katawan.
Siyempre mga ka-D M, pagkatapos ko naman nga sa pagwawalis ay nagpahinga lang nga pala ako saglit at naligo na rin nga kaagad. Kaya heto nga ang inyong ka-D M for today's video ay kakatapos na nga lang nga pala dito maligo at inayos nga lang nga pala dito ang pagsusuklay nga ng kanyang buhok. Ari ka ba naman ang buhok nga ng inyong ka-D M, wala pang isang buwan nga sa paggugupit ay madali ngang mahaba. Heto nga mga ka-D M, pagkatapos nga maligo ay nagsaing nga pala ako kaagad ng pananghalian namin mamaya. Heto nga yung aking cellphone ay nagbibideo nga pala dito yung aking kapatid at gagawa nga pala siya daw ng vlog. Pagkakita ko nga nasa kanya nga ang cellphone ko ay kinuha ko kaagad at inutusan ko na lang nga pala dito na magsulat nga ng pangalan niya dito sa notebook. Kaya ayan, wala nga pala siyang magawa sa akin kaya nagsulat na nga lang ng pangalan. By the way mga ka-D M, shoutout nga po pala sa mga nagsishare nga pala ng aking vlog. Siyempre mga ka-D M ay dito ko na rin nga tatapusin yung aking video. Before nga pala ako mag-end ay hindi nyo nga po pala kakalimutan na mag-follow, like and share for more videos. Bye bye!